Sa wakas, nagkaroon na ng dalawang panalo ang Milwaukee Bucks at nangyari ito kanina sa kanilang laban kontra Utah Jazz kung saan nag-combine ba naman for 65 points sina Lillard and Antetokounmpo. Basic lamang para sa Milwaukee Bucks na matalo itong Utah Jazz considering na sila'y mahinang team naman. Kahit na nga sinasabing basic lamang na koponan itong Utah Jazz at siguradong madali silang talunin, panalo ay panalo, talo ay talo, counted pa rin ang panalong ito para sa kanila. Kung ang Milwaukee Bucks ay nag-i-struggle sa ngayon, ang team naman ng kanilang former coach na si Coach Mike Budenholzer na nasa Phoenix Suns ay maganda ang tinatakbo. Sa ngayon mga idol, ang kartada ng Phoenix Suns ay nasa 7 wins and 1 loss. Baliktad po yan mga idol sa Milwaukee Bucks na mayroong 2 wins and 6 loss as of now. Isa itong malakas na mensahe sa kanyang former team na Milwaukee Bucks mga idol, na kahit man siya itinapon, ngayon sa Suns ay maganda naman ang tinatakbo ng kanyang kupunan kumpara sa kanila. Hindi naman nagustuhan ni Coach JJ Redick ang talas ng dila ng Memphis Grizzlies kung saan kanilang tinatawag na matanda itong si Lebron. Ayon naman kay JJ Redick mga idol, itong kanilang sinasabing matandang tao sa aming team, maganda pa naman ang nilalaro kumpara sa kanyang mga teammate. As of now ay hindi pa rin nagpapakita ng anumang kahinaan itong si Lebron. Yung kanyang lowest scoring game ay dahil daw yun sa kanyang dinaramdam. Subalit sa mga nakaraang laban ay bumawi naman ito at kumakamada pa rin ng malaking numero. Malas nga lang dahil sa kanilang bench na mahina na hindi naman ganong kalakihan ang inaambag sa mga laban. Pero gayon pa man, kahit na nga sabihing matanda na itong si Lebron, marami pa naman siyang maibibigay para sa kanyang kupunan. Technically mga idol, dapat lang talaga nahanapan ng tamang mga bangko second unit ng Lakers itong si Lebron para sila'y magtagumpay naman. Ito naman ang isa sa mga rason kung bakit nagtatagumpay ang Golden State Warriors sa mga laban nila ngayon, and so far maganda ang kanilang kartada kung saan yung kanilang second unit ay kumakamada ba naman ng 59.4 points bawat laro. Parang starter na nga ho ang laruan ng mga bangko ng Golden State Warriors kung saan yung puntos na kinakamada ng kanilang starting unit ay nasa 61.8 points bawat laro. Grabe, hindi nagkakalayo yung kanilang puntos ano, kahit na yung second unit ng Golden State ay pang starting lineup ang laruan. Ayon sa datos sa NBA mga idol, yan ang pinaka-produktibong NBA bench o second unit sa loob ng 25 years. Ito lang ho'y nagpapatunay sa magandang trabahong ginagawa ng coaching staff ng Golden State Warriors at ng kanilang mga development coach at ng kanilang front office sa pagbuo ng kupunang ito. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.